Hello, magandang tanghali po sa inyong lahat. Tanghali na ba? O umaga pa lang? Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan. Silipin po natin yung niluluto kong ulam kasi mayroon po akong nilulutong ulam dito. Habang nakasalang ay nagwawalis-walis naman ako sa loob. Tingnan po natin kasi ilinagay ko na po yung gulay. Ayan. <clears throat> Ayan, pinakukuluan ko, mga amiga. Tingnan natin kung malambot na yung sayote. Ayan, malambot na po, mga amiga. Ito po ay natimplahan naman. Natimplahan ko na kanina. Ngayon, ilalagay ko na lang po itong repolyo tsaka pechay. Ang ulam ko po ngayon ay madaling lutuin, mga amiga. <laughs> Madali lang siyang lutuin ngayon kasi linaga. Ayan, ilalagay ko na po yung repolyo tsaka pechay, mga amiga. Ayan, nalaglag yung tinidor. Ayan, oh. Lagay ko na yung repolyo. Ayan. Ayan. Unahin ko muna yung repolyo para ano, bumaba-baba siya. Huli na yung pechay. Pero, <clears throat> ayan. Ayan. Ang aking linuto ngayon tanghalian, mga amiga, ay linagang pork. Madaling lutuin ang linuto ko ngayon. Ito po ay natimplahan ko na siya bago ko inano kanina, iniwan. Kasi inuna ko muna yung ano, patatas tsaka sayote beans. Ayan. Medyo ano na yung repolyo. Takpan ko muna para maano yung repolyo niya. Tapos ilalagay ko tong pechay, mga amiga. Ayan. Ito ang ulam na linuto ko ngayon, tanghalian. Ayan. Shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa nakakapanood nitong aking video. Ayan. Nagluto ako ng gulay na, ay, gulay, este. Naglagay ako ng gulay dito sa ulam kasi, ano, malambot naman na yung karne, ilinagay ko na bago ako pumasok sa loob magwalis-walis. Eh ngayon, binalikan ko lang kasi ano na po siya, okay na yung ano, yung malambot na yung patatas tsaka sayote tsaka beans. Ayan. Okay na rin pong timpla, mga amiga. Ayan, maraming salamat po sa nakakapanood nitong aking video. Ayan, ilalagay ko na po yung pechay kasi ano na po yung repolyo. Ayan, lagay ko na para magsabay na siya mag-ano.
Ayan. Tapos tatakpan ko. Hindi na kailangan ano, maluluto na rin to sa ano, maluluto na rin po ito sa init pagka tinakpan ko, mga amiga. Ayan. Bago ko iwanan kasi timplado naman na po ito. Ayan. Ayan. Okay na po yan. Hindi ko na kailangan tikman kasi inano ko na po kanina. At nilagyan ko na ng patis tsaka Knorr cubes. Yun lang naman po ang ano dito. Nalagay. Yan. Tapos maya-maya, i-off ko na para ano na. Luto na po yan. Okay na po yan. Yan, ang ulam tanghalian na madaling lutuin, linaga. <laughs> Salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa panonood. Paki-follow na lang si Amiga. Bye-bye po. Blessed Sunday.